Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. 36 na estudyante mula sa bayan ng Mataas na Kahoy sa Batangas ang isinugod sa iba't ibang ospital dahil sa makapal na fog o volcanic smog na ibinubuga ng Bulkang Taal. Ayon kay Vice Mayor Jay Ilagan, tanghali nitong Biyernes nang makaranas ng pagkahilo, hirap sa paghinga, pananakit ng tiyan at pamamanhid ng paa ang mga mag-aaral ng Bayorbor National High School at Bayorbor Senior High School matapos makalanghap ng singaw ng asupre mula sa bulkan. Agad na rumisponde ang mga ambulansya at itinakbo ang mga estudyante sa Rural Health Unit, San Jose District Hospital, Metro San Jose Medical Center, Community Hospital at Batangas Medical Center. Nakauwi na ang lahat ng pasyente maliban sa isa na minomonitor pa. Miyerkules pa namataan ang pagkapal muli ng ibinubugang sulfur dioxide ng Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Taal Volcano. Nagsuspinde na rin ang pasok sa ilang eskwelahan sa paligid nito dahil nga sa nararanasang volcanic smog. Nagsimula ng makatanggap ng kompensasyon ang mga residenteng naapektuhan ng oil spill sa Oriental Mindoro. 500 eligible claimants mula Calapan City ang unang nakakuha ng danyos, mula 3,000 hanggang 70,000 pesos ang nakuhang compensation claims depende sa assessment ng International Oil Pollution Compensation Funds o IOPCF sa mga dokumentong isinumite ng mga claimant. Kasama sa mga nakatanggap ay mga mangingisda, may-ari ng bangka, fish vendor at mga nagtatrabaho sa tourism industry na lubhang naperwisyo dahil sa oil spill. Nilinaw naman ng IOPCF na paunang bayad pa lang ang naibigay dahil magkakaroon pa ng assessment mula sa araw na nag-file sila ng claim hanggang sa ma-lift ang fishing ban. Mahigit 30,000 individual na ang nakapag-file ng claims mula sa Oriental Mindoro at Semirara Island. Inanunsyo naman ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Bonz Dolor na isasampa na ang mga reklamong kriminal laban sa may-ari ng barkong MT Princess Empress, ilang tauhan ng Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority o Marina para panagutin ang mga responsable umano sa nangyaring oil spill tragedy.
Ngayon maibibigay na natin sa inyo at sa libo-libong kwalipikadong Mindoreño ang kompensasyon. Kami naman ngayon ang mag-uusap, sino ang may kasalanan sa paglubog ng barkong ito. Bakit? Dahil hindi na dapat ito maulit sa hinaharap. Kung mayroong may kapabayaan na individual, ahensya o institusyon, Kailangan managot sa taong bayan. At tandaan niyo, ang inyong gobernador hindi titigil hanggat di natin napapanagot ang may kasalanan.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.